Hello guys! Welcome back to my channel, LASPIN WARREN. Ayan, andito na naman po tayo. Um, may mga katanungan po tayo na gusto ko lang pong sagutin. Ang tanong ay ganito: bakit nga ba ako nagba-vlog? So, ang tanong na yan ay dapat kong sagutin. Ano nga ba ang dahilan kung bakit ako nagba-vlog? Marami, maraming dahilan kung bakit ako nagba-vlog. Unang-una, uh, syempre, gusto kong tumaas yung revenue ko. Ayan, sa Google AdSense. Kasi mababa pa. Gusto kong palakihin para, para na sa ganun eh, sumahod na ako kay YouTube. Kasi ang kailangan po namin ay one hundred dollars para po ma-reach po yun. Kailangan po mag-vlog ako ng mag-vlog. Uh, kailangan po ng one hundred dollars muna bago makasahod kay YouTube. Ayan. Yan po ang isa sa dahilan kung bakit ako nagba-vlog. Ano pa? Ano pa ang mga dahilan kung bakit ako nagba-vlog? Siyempre, gusto kong kumita ng, ng higit pa sa inaasahan na kita ng karamihan. Siyempre, alam naman natin maraming vlogger ang sumikat, uh, gumanda ang buhay, nagbago ang kanilang pamumuhay. Ganon din po. Siyempre, gusto ko rin pong mabago ang buhay ko sa pamamagitan ng pag-vlog. Kasi, kasi naman napakahirap din po kasi kung sa trabaho ko lang aasahan ko para mabago ang buhay ko. Uh, yung ganun kabilis o kaya ganun ka, yung marireach mo na yung gusto mo talagang marating sa buhay. Yun nga. Kaya may mga reason na bakit gumagawa ako ng iba na ako sa pagtatrabaho ko, gusto ko pa rin pagpatuloy ang pagbablog ko kasi nagbabaka sakali at hindi lang, naniniwala ako na balang araw ito ang magpapabago ng buhay ko. At para na rin sa mga pangarap ko sa buhay na gusto kong matupad. Kaya ako nagbablog. Kaya bakit ako nagbablog? Dahil sa mga yan. Kaya ako nagbablog kasi para, para makatulong sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, sa mother ko, at sa iba pa, sa mga relatives ko. Sakaling, syempre, pag uh, medyo maganda-ganda ang kita ko sa pagbablog ko, syempre, isi-share po natin yan sa ating mga kaibigan na gusto natin matulungan.
Sa lahat ng mga gusto kong tulungan, yan, gusto kong magawa yung gusto kong gawin sa kanila. Kaya ako nagba-vlog. Kaya kahit na konti lang po ang views, eh nagtsatsaga po ako kasi naniniwala ako balang araw ay lalaki rin po ang mga views ko at panunoodin po nila ang mga videos ko. Kaya don't skip ha, don't skip the ads, okay? Panoorin nyo po lagi ang mga, ang mga video ko, pero huwag niyong i-skip ang ads kasi syempre dyan po ako sa sahod para, para po lumaki po ang revenue ng aking Google AdSense. Para po makamit ko po yung one hundred dollars para makapag-umpisa na po ako sa pagsahod dito kay YouTube. And then, balang araw, malay nyo, lumaki. Lumaki pa, maging two hundred dollars. Naku po, napakaraming salamat po. Maraming salamat. Nagpapasalamat po ako sa mga walang sawang sumusuporta kay LASPIN WARREN. At syempre, nagpapasalamat din po ako sa mga taong pumayag na ako po ay i-collab nila. Ayan. Nagpapasalamat po ako kay Kabugok. Ayan, sa mga Kabugok, kay, uh, kay Sir Norbin at kay, kay Ma'am Lovely. Maraming maraming salamat po sa inyo at binigyan niyo ako ng chance na makolab ko kayo. At syempre si Tatay Rick. Tatay Rick, kumusta ka na? Maraming maraming salamat sa iyo. Uh, marami pa po tayong gustong isama sa videos, uh, i-collab. Syempre, gusto ko pong makolab ng iba pang mga kilalang vlogger, kagaya nila nila Vamus, nila Sir Jabin, yan, yung Capinpin Brothers, yan. Uh, gusto ko pong makasama yun sa vlog. At si Katagumpay, yan, gusto ko makasama yun. At syempre si, si Ma'am Mengay, ah, balita ko taga rito lang daw sila sa Tabon. Eh, kung magkakaroon po ako ng time, eh, pupuntahan po natin sila. Okay? Eh, ah, ano pa ba ang dahilan kung bakit ako nagba-vlog? Syempre, para po mailabas ko po yung mga, yung mga skills ko, syempre yung mga talent ko, ayan. Isang-isa na po yung pagra-rap ko, isa na po yan sa mga gusto ko pong ipakita sa vlog ko, yung pagra-rap ko, paggawa ko ng kanta, ayan, pagko-compose, at saka yung pagsasayaw ko, syempre. Kung dati, eh, nung araw, eh, nagsasayaw ako, eh, ngayon tinigil ko na. Eh, kahit papaano, kahit man lang sa parang TikTok, ganyan, eh, nailalabas ko. Kahit sa mga short, nailalabas ko yung aking pagsasayaw. Subaybayan lang po natin kung ano ang bagong usong step sa TikTok.
Yun na yun. Uh, gayahin lang po natin. Yan po ang mga dahilan kung bakit ako nagba-vlog. Ano pa ba ang dahilan kung bakit ako nagba-vlog? Siyempre, ano pa? Um, <clears throat> siyempre, uh, para mailagay yung mga videos ko sa YouTube. Para pagdating ng panahon, pagtanda ko, uh, siyempre, pagka dumating na po ang time na naging older na po tayo, sobrang ano, eh, darating ang araw, eh, makikita natin yung sarili natin sa video, sa YouTube, sa internet. Yan, makikita natin yung sarili natin. Di ba napakasarap tingnan kung nakikita natin ang ating mga sarili sa video? Di ba? Eh, syempre, lalo na kung batang-bata ka pa tapos nakita mo yung sarili mo sa video, syempre, nakakaalala, di ba? Nung nakaraan, nung nakaraang taon o na um, pagkalipas ng dalawampung taon, ganyan, yan ang itsura mo. Ngayon, eto ka na. Ayan, di ba? Napakasarap isipin yan. Ayan. At saka, ano pa ba dahilan kung bakit ako nagba-vlog? Syempre, uh, maging inspirasyon ng iba na nangangarap din na maging vlogger. Syempre, gusto ko po silang uh, bigyan ng motivation para uh, mag-vlog sila, uh, sa mga gusto pong mag-vlog. Ayan. Yan po, uh, gusto ko pong maging isang halimbawa sa mga gustong maging vlogger. Um, guys, pasensya na kayo ha. Uh, nag-aalaga din po kasi ako ng baby. Ayan. Pinapatulog ko po siya. Para, para habang, alam niya na, kahit na nag-aalaga ako ng baby, eh, nak- nakukuha ko pa rin makapag-vlog. Ayan. Ayun po, uh, kahit na nandito ako sa Pilipinas, syempre, uh, wala ako sa abroad, kahit nandito ako sa Pilipinas, eh, kumikita pa rin ako ng sapat at hindi lang yung, yung inaasahan kong tamang kita para po masuportahan yung pamilya ko, eh, na, nakukuha ko naman at, at para sa ibang bagay, uh, yung iba, eh, yung hindi kulang, hindi, yung may sosobra pa rin para, para, para makapagtabi para sa aking future, sa future ng anak ko, at saka makabili ng house and lot, balang araw, syempre, kotse, yung mga ganyan, gusto kong matupad yan. Kaya ako nag-vlog. Kasi naniniwala ako na ang pagbablog ay may patutunguhan. Ayan. Kaya Tuloy-tuloy lang po ang pagbablog ko. Uh, promise ko po sa inyo na hindi po mawawala ang LASPIN WARREN cha- YouTube channel. Andyan lang po. Uh, patuloy lang po ito hanggang sa pagdating ng panahon. Andito lang po ang LASPIN WARREN kasi naniniwala ako marami pa rin gustong sumuporta sa akin at naniniwala ako na gusto nyo rin matupad ang pangarap ko na maging isang sikat na vlogger. Ayan. Thank you very much po sa inyo. At saka promise ko sa inyo na syempre hindi kayo mapapahiya. Uh, itutuloy ko po ito kahit na konti lang po ang views. Uh, dumami man po. Um, maraming maraming salamat po. Uh, andyan lang po kayo. Ano man ang mangyari sa akin, kung sino man ang mga makulab ko, kung sino man ang mga makulab ko, uh, kahit sino man yan, sana nandiyan dyan po kayo para subaybayan ako. Maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo sa nag-iisang LASPIN WARREN. Ayan. Maraming maraming salamat po. Ayan ha, don't forget, subscribe my channel, LASPIN WARREN. At huwag na huwag niyong kakalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga susunod pang videos. O paano guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, mga ka-vlogger at mga ka-idol. Bye-bye!